Sa Barangay Quebiawan sa San Fernando sa Pampanga, may isang estero na ang pinakabukana sa ilalim ng tulay. Dito dumadaloy ang tubig mula sa mga imburnal ng Angeles at San Fernando. Ang estero, saksi sa mga aksidente.
Kasi kami kaya namin binidyohan.
Dahilan kung bakit umugong na rin dito ang mga kwento-kwento.
Lagi kasi kami may naririnig na ingay galing dyan.
Pero ang pinakamahiwaga ang naririnig daw na mga tinig mula sa estero na tila humihingi ng tulong.
May naririnig talaga kasi kami dyan. Tsaka minsan, klaro talaga ang pagkakasabi niya. Tapos minsan, pag dumadaan ako sa kalsadang yun, sa may estero, ay kinakabahan talaga ako. Malakas talaga kabog ng dibdib ko.
Nakakatakot kaya kapag may naririnig kami, nagpapanik talaga kami. Parang ang bilis-bilis niya kasi magsalita. Lingon ko sa kabila, ganun pa rin nakikita ko.
Sa kabila ng mga ito, ang mag-asawang Edgardo at Rowena, walang katakot-takot na sa tabi pa ng kalsada, ipwinesto ang kanilang paninda.
Nakakatakot talaga. Tapos minsan namimilit pa yan kahit walang-wala ka na. Hindi ko nga alam kung bakit ganun eh.
Pero umaga ng Setyembre at 13, ang mag-asawa
Lagi akong dinadaanan dito. Laging idadaan niya ako sa chismis. Tapos, ayun, uutang pala. Hindi ko pa utangin dahil may utang pa nga siya sa akin. Tapos, ayun, mapili talaga.
Ngunit binalewala nila ito sa pag-aakalang guni-guni lang nila ito. Pero maya-maya lang,
Sabi daw may naglalakad-lakad na magandang babae dito, mahaba ang buhok, maputi.
sa puntong yon, matapang nilang sinilip ang uwang sa imburnal at nagulat sila sa kanilang nakita. Dahil ang boses na kanilang narinig na inakala nila mula sa multo, nanggaling pala sa isa mga chismosa.
Kita ko.
Go!
Oh. <laughs> Ulit ate. Ano gani? <laughs> Ano gani?